Okay guys, uh, meron kami ditong siniservice na Midea, no?
Ano talaga, no? Ayaw na gumana na.
Ito yung mga old model na Midea guys, no? Problema nito guys, ayaw na mapindot, ayan, no?
Bumababa yun eh.
Yan.
Kasi sa quick lang.
Ayaw na ito, ayaw din, no?
Kaya mga lang kaso lahat na eh.
Ayaw na rin bumaba, no? Yan, ito ayaw din, no? So ibig sabihin, uh, halos lahat ng button guys, ayaw na mapindot, no? Ayan. So pagka ganito guys ang pagkakataon, ang problema nito guys nasa mga I C na, no?
Palit natin board to.
So ayaw na mapindot lahat. So ibig sabihin may problema na talaga yung board nito.
Mo na kasi
So ang gagawin namin dito guys, dahil available naman yung board na to, papalitan na lang natin to ng board, no? Kasi kung hindi naman available yung board, uh, pwede natin tiyagain na repairin ito. Pero dahil available naman yung board guys, papalitan na lang natin, no? Para hindi na tayo mag-ubos ng oras. Kasi kung mag-uubos pa tayo ng oras, i-repair natin to, matagal, no?
Sir, yan ang nag
Tapos yung presyo naman, hindi na rin halos magkalayo doon sa bagong board. Kaya hanggang nag-decide na lang tayo na palitan na lang ito guys, no? So may mga dala naman kaming board, no? Sa mga ganito, no? So available ito guys sa amin, yung board nitong ganitong model, no? Kung kailangan nyo po guys, uh, message lang kayo sa amin, no? Available itong uh, board ng uh, Midea, no? Ito yung mga sinaunang uh, model, no? Old model na ito guys ng Midea.
Nakita mo yung number namin, sir. Saan mo nakita?
Pero matitibay guys yung mga old model, no? Yung mga unang labas. So ayan, uh, tatanggalin natin to yung mga screw na nandito sa gilid.
Ah, oo.
Sa nasa
Siya.
Pati dito sa likod guys, tatanggalin natin to yung dito.
Ah, akala ko. <laughs> Ikaw yun, nag-aasya.
No, so wala na, tinanggalan ng customer natin, no? Si D I Y nila ito.
sinabi niya nga,
Ayan. So apat na screw lang naman tanggalin natin. Kapag natanggalan natin, iangat lang natin to yung cover. Ayan. Pag naangat na natin tong cover guys, uh, dito makikita na natin yan yung board sa ilalim.
Tagal ng maintenance yan.
No?
Matagal.
Ayan.
ganyan din siya mga anak.
So makikita na natin dito yan. Pwede na natin yan i-unscrew yung mga, yung alisin yung mga screw ng board.
Tulog na.
No? Dito sa ilalim ng board ng uh, ano yan, display, yung mga screw niya.
Tagal na, okay.
Medyo mahirapan tayo mag-video guys. Tayo kasi tagahawak, no? Wala tayong taga-video ngayon. Ayan. So tanggalin lang natin to guys, no? So ang maganda nito guys, kapag ganitong uh, model, no, palitan nyo siya ng board. Same program ito guys, no? Kaya kung anong old uh, program, same lang din yung papalit natin, no? Original po siya, no? Ayan. So tatanggalin lang natin to guys. Ayan. Pag natanggal nyo na yung screw, alisin nyo na guys yung board. Ayan. Kung gusto nyo mag-order ng board guys, message lang kayo sa aming Facebook page, uh, NORCHER Vlog or NORCHER Repair Shop, no? So P M lang kayo guys. Ayan.
So ito guys, no, ito yung board niya. Ayan. So palitan natin to guys, no. Pangtanggalin natin to yung mga sakit na ito. Ayan. So nandito kami ngayon sa P S one C guys, nag-service, no. So ito yung guys, sinasalpak na natin yung uh, bagong board, no. Ito yung luma guys, oh.
Ah, eh, lagay mo balik mo na.
Inalis na natin, no. Ayan. So sim na sim yan.
Baka ano.
So alam nyo na guys, no, kapag ganun ang problema, ayaw na mapindot lahat ng button, palit board na kayo guys, no. So ayan, tinetesting na natin guys. Ayan po, no, working na siya, no. Ayan.
Oo.
So gumagana na siya, wala na siyang problema, no.
Wala na yan, sir. Mga sa ano yan.
So yun lang naman guys, no, kapag board ang problema, kailangan lang palitan para babalik ulit sa dati yung takbo.
Ano yan? Ah.
So ito yung uh, pinalitan natin guys. So guys, thank you. Bye-bye.